Ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan, abalang-abala na ang mga tao sa paghahanda upang ipagdiwang ang Christmas celebration, na napaka-espesyal hindi lamang sa mga Pilipino, kung hindi pati na rin sa lahat ng mga Kristiyano sa buong mundo. Kaliwa't kanang mga handaan, mga Christmas party, pamimigay ng mga regalo at syempre, nariyan din si Santa Claus. Ilan lamang yan sa mga tradisyon na ginagawa ng mga tao sa tuwing sumasapit ang Kapaskuhan. Naniniwala tayo na ang Pasko ay ang araw ng kapanganakan ni Jesus, na nag-alay ng kanyang buhay upang iligtas ang buong sangkatauhan. Bilang pag-alaala sa mga naging sakripisyo ni Jesus, ating ipinagdiriwang ang Kapaskuhan, kung saan tayo ay nagpapatawad at nagbibigayan. Pero ang tanong, kailan at paano nga ba nagsimula ang pagdiriwang ng Pasko sa buong mundo? Sino ang nagpasimula ng okasyon na ito, at higit sa lahat ay totoo ba na ang araw ng Kapaskuhan ay ang araw din ng kapanganakan ni Hesu Kristo? Yan ang ating tatalakayin sa bidyong ito. Ang Pasko ay ang isa sa mga pinaka-espesyal na pagdiriwang ng mga Kristiyano, dahil bukod sa paniniwala na ito ang araw ng kapanganakan ni Hesu Kristo, ay ito rin ang panahon ng pagpapatawad at pagbibigayan. Ang pagdiriwang ng Kapaskuhan sa buong mundo ay nagmula pa sa tradisyon ng mga pagano noong sinaunang panahon. Ipinagdiriwang noon ng mga pagano ang pagsapit ng winter solstice, o ang panahon kung saan nararanasan ng ating mundo ang pinakamaikling oras ng araw, at pinakamahabang oras naman ng gabi. Ang winter solstice ay hudyat ng pagsisimula ng winter sa Northern Hemisphere. At para naman sa mga pagano, ito ay hudyat na rin ng pagtatapos ng panahon ng pagsasaka at pag-aani. Bilang pasasalamat sa masaganang ani na kanilang natanggap, nagdaraos ang mga pagano ng iba't ibang mga selebrasyon sa tuwing sumasapit ang winter solstice. Ang pagdaraos ng mga malalaking kasiyahan at handaan, pagsasama-sama ng buong pamilya upang magsaya, pagbibigayan ng mga regalo, pagsisindi ng mga kandila o paglikha ng mga bonfire, at paglilinis ng mga kapaligiran, ay ilan lamang sa mga kaugalian na isinasagawa ng mga pagano sa tuwing sumasapit ang winter solstice. Ginagamit din ng mga pagano ang pagkakataong ito upang pasalamatan at bigyan ng alay ang kani-kanilang mga Diyos, dahil sa kanilang paniniwala na magkakaroon sila ulit ng masaganang ani sa susunod na taon. Sa ibang grupo naman ng mga pagano, pinaniniwalaan nila na ang winter solstice ay ang panahon kung kailan ipinapanganak ang isang bagong araw, na hudyat ng pagsisimula ng isang bagong taon na nagbibigay na rin sa kanila ng bagong pag-asa.
Iba't ibang mga okasyon ang ipinagdiriwang ng mga pagano sa tuwing sumasapit ang winter solstice. Sa Ancient Romans, ipinagdiriwang ng mga Romano ang Saturnalia Festival upang pasalamatan at parangalan ang kanilang Diyos na si Saturn, na pinaniniwalaan nilang nagbibigay sa kanila ng masaganang ani. Sa Ancient Persia naman ipinagdiriwang ang Yalda Festival, bilang pagbibigay pugay ng mga Persyano sa kanilang Diyos ng araw na si Mithra. Ang mga Scandinavian ay mayroon ding selebrasyon sa panahon ng Winter Solstice, at ito ay ang St. Lucy Day. Dito ay pinaparangalan nila si Saint Lucia na siyang patron ng mga bulag. Ang mga paganong German naman ay ipinagdiriwang ang Yule Festival, bilang pagbibigay pugay sa kanilang Diyos na si Odin. Sa China, ipinagdiriwang din nila ang Dongzhi Festival, upang i-welcome ang pagsisimula ng winter sa kanilang bansa. Ang iba't ibang mga selebrasyon ng mga pagano tuwing sumasapit ang winter solstice ay nagpapakita lamang ng kanilang malalim na paniniwala sa kani-kanilang mga relihiyon. Pero sino nga ba itong mga pagano, at bakit nila ipinagdiriwang ang pagsapit ng winter solstice? Ang salitang pagano ay ang terminolohiyang ibinibigay ng mga Romano sa mga tao o grupo ng mga tao na sumasamba sa maraming Diyos, o ang tinatawag na polytheism. Sa madaling salita, tinatawag na pagano ng mga Romano ang mga taong hindi kabilang sa relihiyong Kristyanismo. Para sa mga pagano, ang winter solstice ay isa sa mga sagradong pangyayari sa mundo, at naniniwala sila na dapat itong ipagdiwang, dahil sa kanilang paniniwala na ito ay magdudulot ng swerte at kasaganahan sa kanilang pamumuhay. Taong 312 AD, nang yakapin ng mga Romano ang relihiyong Kristyanismo, dahil sa utos na rin ng kanilang emperador na si Constantine the Great. Kasabay ng pagyakap ng mga Romano sa relihiyong ito, ay ang kanilang pagnanais na palaganapin ang Kristyanismo sa malaking bahagi ng kanilang imperyo. Naniniwala ang mga Romano na mas lalong magiging matatag ang kanilang imperyo, at mas lalawak pa ang kanilang mga sakop na lugar, kung palalaganapan nila ang isang matatag na relihiyon, na may iisang Diyos lamang na pinaniniwalaan. Upang maisakatuparan ito ng mga Romano, kinakailangan nilang pahenain ang paganism na laganap noon sa malaking bahagi ng Europa at Asya. At ang isa sa mga naisip na paraan ng mga Romano upang mapalaganap ang Kristyanismo, ay ang paggamit sa tradisyon ng mga pagano na nagsasagawa ng iba't ibang mga selebrasyon tuwing sumasapit ang winter solstice. Pinasimulan ng mga Romano ang isang bago at espesyal na okasyon, at ito ay ang pagdiriwang sa araw ng kapanganakan ni Hesu Kristo. Isinabay ng mga Romano ang pagdiriwang na ito sa mga panahon na ipinagdiriwang ng mga pagano ang pagsalubong sa winter solstice. Pero ang tanong, bakit December 25 ang napiling petsa ng mga Romano upang ipagdiwang ang araw ng kapanganakan ni Hesu Kristo?
Taong 336 AD, nang ideklara ni Pope Julius I ang December 25 bilang ang opisyal na araw ng kapanganakan ni Jesus. Bagamat walang binanggit sa Biblia kung kailan ang petsa ng kapanganakan ni Jesus, ang ika-25 araw ng Disyembre ang napiling araw ng mga Romano upang ipagdiwang ang kapanganakan ni Hesu Kristo. Ang araw ng December 25 ay sagrado para sa mga Romano, dahil ito ang araw na ipinagdiriwang nila ang Saturnalia Festival bilang pagbibigay pugay sa kanilang Diyos na si Saturn. Ito rin ang araw na pinaniniwalaan ng mga pagano kung kailan isinilang ang kanilang Diyos ng araw na si Mithra. Noong mga panahong iyon ay ninanais na ng mga Romano na burahin na ang konsepto ng paganismo sa kanilang imperyo. Upang ito ay kanilang maisakatuparan, pinalitan nila ang mga tradisyonal na selebrasyon na ginagawa ng mga pagano. Imbes na ipagdiwang ang winter solstice, pinalitan nila ito ng pagdiriwang sa araw ng kapanganakan ni Hesu Kristo. At dito na nga nagsimula ang konsepto ng pagdiriwang ng Christmas Day o ang araw ng kapanganakan ni Jesus, tuwing sumasapit ang ika-25 araw ng Disyembre. Sa paglipas ng panahon, lumaganap na sa malaking bahagi ng Europa at sa iba pang panig ng mundo ang selebrasyon ng Christmas Day. Ang mga kasiyahan at mga aktibidad na ginagawa ng mga tao tuwing panahon ng Kapaskuhan ay nagmula din sa mga tradisyonal na gawain ng mga pagano noong ipinagdiriwang pa nila ang pagsapit ng winter solstice. Ang iba't ibang mga handaan at kasiyahan na ginagawa ng mga tao, pati na rin ang pagsasama-sama ng buong pamilya tuwing Pasko, ay ginagawa na ng mga pagano sa kanilang pagdiriwang ng winter solstice. Ang pamimigay ng mga regalo ay nagmula rin sa tradisyon ng mga pagano tuwing sumasapit ang winter solstice celebration. Nagpapalitan noon ang mga pagano ng iba't ibang mga regalo bilang tanda ng kanilang pasasalamat sa kanilang masaganang ani. Ang mga Christmas tree na isa sa mga simbolo ng Kapaskuhan ay nagmula din sa kaugalian ng mga pagano. Noon, sa tuwing sumasapit ang mga pagdiriwang sa panahon ng winter solstice, nilalagyan ng mga pagano ng iba't ibang mga dekorasyon ang mga puno at maliliit na halaman sa labas ng kanilang bahay. Ang paggawa naman ng mga Christmas tree at paglalagay ng mga palamuti sa mga ito ay nagsimula sa bansang Germany noong pang 16th century. Ang pangangaroling sa mga kabahayan tuwing panahon ng Pasko ay nag-ugat din sa isa pang pagan tradition na tinatawag na wassailing. Ito ay ang pag-awit ng mga tao sa lansangan na sinasabayan ng mga kasiyahan at inuman upang itaboy ang mga masasamang espiritu at para humiling na rin ng mabuting kalusugan sa kanilang kapwa. Si Santa Claus na isa rin sa mga simbolo ng Kapaskuhan ay nagmula rin sa mga tradisyon at paniniwala ng mga pagano. Ang konsepto ng Santa Claus ay hango sa katauhan ni Saint Nicholas, na siyang patron ng mga kabataan. Base sa mga nasusulat tungkol sa kanya, si Saint Nicholas ay isang mabuting tao na mahilig mamigay ng mga regalo at palaging tumutulong sa mga kabataan.
Ang mga paganong German naman ay sumasamba noon sa kanilang Diyos na si Odin, na siyang pinaka-Diyos sa Norse mythology. Si Odin ay isang matanda at matabang lalaki na may mahabang puting balbas. Lagi siyang sumasakay sa kanyang puting kabayo na may walong paa, o ang tinatawag na Sleipnir, sa tuwing siya ay lilipad upang maglakbay. Ang Sleipnir ni Odin ang naging basehan din ng konsepto ng mga reindeer na lumilipad, na siya namang sinasakyan ni Santa Claus. Ang kasalukuyang itsura naman ni Santa Claus na matabang lalaki na may puting balbas, at nakasuot ng pulang damit, ay hango naman sa karakter na iginuhit ni Thomas Nast noong 1862. Mas lalo pang sumikat ang karakter na ito ni Santa Claus dahil sa paggamit dito ng kumpanyang Coca-Cola sa kanilang mga advertisement noong 1931. Ngayon ay alam nyo na ang pinagmulan ng selebrasyon ng Christmas Day. Ang iba't ibang mga paniniwala ng mga tao ay nagsilbing tulay upang mabuo ang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Sana ay magamit natin ang panahong ito upang ipakita ang tunay na diwa ng Pasko, at iyon ay ang pagmamahalan, pagpapatawad, at pagbibigayan na kabilang rin sa mga aral na ipinalaganap ng ating Panginoong Heso Kristo sa buong sangkatauhan. Nagustuhan nyo ba ang kwentong ito? Kung oo, sana ay mag-iwan kayo ng isang munti at masayang komento sa ating comment section. At huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon sa inyong lahat.